Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. Ngayong video, sabayan nyo kami kasi day off na namin ngayon, tapos gagala kami. Pupunta pala kami ngayon ng Sljeme Mountain kahit wala pa siyang ice. So ayan po yung uh, Sljeme Mountain. Uh, yung Sljeme Mountain ay yan po yung may kuan dito, yung may ice pag uh, winter, tapos may cable car po dito. Tapos uh, ang Sljeme Mountain ay isa po sa tourist spot during uh, winter time kasi dito nga ho yung mag-a-ice talaga di, dito na lugar. Tapos dito may mga skating, uh, ang daming pumupunta din dito uh, pag uh, winter time. So ayan, pasakay na kami niyan. Actually, hindi sana matuloy yung pagpunta namin ngayon dito sa Sljeme Mountain. Uh, pero pinush ko talaga kasi day off ko man ngayon. So kailangan kong mag-stress free muna. Tapos pum ayun, kaya pinush namin na pumunta. So dapat dalawa lang kami yung pupunta dyan kasi nga ho yung iba is hindi naman sumama, drawing yung nangyari. Kaya ayun. Tapos pagpunta namin sa main square, nakita namin si Richard kaya sinabay na lang namin siya. Sana kami sasakay pero wala po, wala pala ngayong araw yung tram or train po kasi inaayos pa po yung daan. Nire-ready nila yan sa winter time kasi dito din talaga pupunta lahat yung mga mag-tourist uh, tourist spot po ito ng bansang Croatia during uh, winter time. So ayun, so bali yung I D namin is uh, sa Zagreb naman naka-address yung dalawa kong friends. So yung isa is uh, nagbayad po siya ng ten euro po sa isang ride. So kami po, pag week, weekends kasi walang bayad po dito yung uh, Sljeme or cable car pag kuan Saturday at Sunday kasi family time yan dito. Tapos yung I D ko is naka-address naman siya sa Zagreb kaya hindi ako nakabayad. Tapos yung kasama ko lang yung nakabayad. ten euro po yung bayad. Bali ngayong araw is wala pong train or tram station kaya uh, sinearch namin sa map, yung lumabas is yung uh, dapat mag-bus ka doon papunta. six one seven yung sinakyan namin. So andun na yun siya hanggang dulo, uh, sa dulo yun siya talaga uh, mag-stop. So yun na yun yung kuan um, Sljeme Mountain talaga. Tapos ayun, pagdating namin doon, nagpicture-picture kami. Ang daming mga picture ng mga friends kasi may mga first time. Ako is pangalawang ako na pala tong uh, pagpunta dito. Tapos ayun, kaya nag, gusto ko sing mag-chill kaya pumunta kami dito. Ang ganda ngayon. So namamatay na po yung mga uh, kuan, yung mga kahoy, nalalagas na po kasi taglamig na talaga dito sa Croatia. So ang lamig na dito. So ito na yung pinakataas talaga.
Sa parang doon pa sa city,
So may tower po yan
Hala, may
titingala sila dito.
pero hindi kami umakyat dyan sa
Parang
Hala, ang ganda.
loob. So may mga ganap dito ngayon.
Huy, tumabi ka, Mang! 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 Hala, hindi siya tumabi. <laughs> Ang kapal ng mukha. <laughs> Dabardan. Cute. Hala, ang dami nila. Madami. Cute. Dapat meron silang ganyan, oh, no? Yung ganyan na drive-an mo ba?
Oh.
Tapos <laughs> madisgrasya ka dyan.
Ayan po, tunghayan niyo ang kwento ng ating kababayan na si Richard na galing sa Saudi Arabia. So dito kami nag, uh, nag-usap at saka
Ayan, oh. Sljeme Mountain.
Ah, magandang umaga kabayan. Ah, maitanong ko lang po kabayan kung ano po ang masasabi niyo sa lugar dito sa Croatia at kung bakit kayo nakarating sa Croatia?
Well, una sa lahat ako si Ricky. I'm Richard. You can call me Richard. I'm here in Croatia, particularly here in Sljeme. So I can say that the place is very good and uh, it's so cold because now we're in an autumn season and going to winter time. So we're now enjoying the place and hang out with friends.
Okay, ah, kabayan, ah, ano po ba ang mga ginawa mo bago ka nakarating dito sa Croatia? Bali, anong bansa po kayo galing? Saang bansa po kayo?
First, galing ako ng Saudi Arabia. Ah, nag-apply ako through an agency and then right after that, uh, I landed a job.
Okay.
Then napunta ako dito sa Croatia. So far, okay naman yung company ko. Okay naman yung trabaho. Tiyaga-tiyaga lang, tsaka ipon-ipon din pag may time.
Okay. Ah, what can you say about the people here in Croatia?
Well, the people here in Croatia are very friendly, especially the locals, and also like uh, like like us Filipinos. Some of them are friendly as well. They are very helpful when it comes of any situations. And uh, so far okay naman yung mga Pilipino dito.
Ah, okay. And then, ah, kabayan, bali po yung ano po yung mga na-adapt mo ng mga sa culture nila dito at yung kaiba, masasabi mo kaibahan sa sa Pilipinas kaysa dito sa Europa?
Siguro in my experience, yung pagkakaiba, una best, ah
Kabayan, pwede bang malaman, kabayan, kung ano ba ang mga proseso mo na pag, sa pag-apply bago pumunta dito sa Croatia? Ano po ba ang pangalan ng agency mo at magkano po ba ang nagastos mo? Para malalaman ng ating mga kababayan na may plano na gustong pumunta dito sa Europa.
Kailangan magastos talaga. <laughs> Well, first, uh, things to consider before you're going to apply. First, uh, you need to sec- uh, ensure that you're uh, financially capable when it comes sa mga gastusin, sa mga documentation, sa pag-acquire ng work permit. Kailangan maghanap ka muna ng agency na legit, tsaka uh, maayos at matino, malinis na agency na walang kabahid-bahid ng uh, reklamo.
Kung halimbawa, kabayan, meron tayong mga kababayan na gustong mag-apply na pumunta dito sa Croatia, ano po ba ang mga gusto ma- ma-share mo sa kanila na, na pwede nilang apply na agency na legit na legit?
Ah,
Sige kabayan, ah, ang isa na lang po na maitanong ko sa inyo kabayan, magkano po ba ang nagastos niyo lahat-lahat bago nakarating dito sa sa Croatia? Para naman malalaman ng ating mga kabayan at ma-inspire sila na mag-apply dito sa Croatia.
So in my time, I think magagastos mo is uh, approximately nasa oh, let's say ten thousand dirhams or ten thousand riyal, Saudi riyal if you're from uh, in Saudi. At, okay.
Ok- Okay kabayan, ano po ba sa ah, eight thousand, ah, kasi depende naman po yan sa mga agency, no? So, halimbawa, kabayan, pag mag-apply sila at naghahingian sila ng, ng placement fee, ano full payment po ba ito na ibibigay nila or kalahati lang muna for processing? Ano po bang masasabi mo dyan, kabayan?
Well, nung time na ako nag-aasikaso, ah uh, first payment and there's a second payment. So, I don't know kung ano yung proseso nila ngayon. Ah, Yan, maybe uh, meron nakapackage na, nakasama na rin yung plane ticket, meron naman yung iba na hindi kasama pero napalesser lang siya.
Ah, okay kabayan. So marami pong salamat kabayan at uh, napagbigyan niyo po ako, napaunlak niyo po ako sa aking pag-interview sa iyo. At yan lang po mga kabayan, ano po ang masasa ang last na masasabi mo sa ating mga kababayan? Mga
Well, uh, my last message uh, sa mga nag-a-apply, uh, tiwala lang sa sarili, uh, manalig parati at magdasal. Uh, huwag munang isipin yung mga negative na bagay na makapagpapahina ng loob sa iyong pag-apply o sa journey mo papunta sa Croatia or any part of Europe. Uh, manalig ka lang, uh, tiwala, tsaka dasal talaga.
Okay, yan po mga maraming salamat kabayan.
Ganun talaga pag nangangarap ka sa buhay.
At uh, God bless po.
Maraming salamat. I hope uh, nakatulong.
Okay. Okay, and don't forget to subscribe, uh, like and share and follow by Nandy Salas YouTube.
Like and react and share. <laughs>
Thank you.
Tingin mo ako.
So ayan, naka, natunghayan nyo ang kwento ng ating kababayan na si Richard galing Saudi Arabia. So ito pala yung mga kuan, yung pinuntahan namin dito sa taas talaga. Ito yung sa pinakatuktok. Ito yung dito mag-aayos talaga. Tapos hanggang sa baba yan siya. Da, dyan yung may mga skating area. Dyan maglalaro, ah, magkuan yung mga local. Kahit ano-ano na basta mag-skating yan sila dyan bandam. Puro yan siya ice. So pagpunta natin dito is dapat mag jacket talaga tayo ng makapal, tapos magkuan sa kamay yung mag hand gloves, tapos uh, nagdala kami ng kape para hindi kami lamigin doon, tapos nag-snacks lang kami doon ng uh, pwede naman kayo magdala ng mga pagkain din para